Mag-umpisa na ang proseso ng Judicial and Bar Council sa pagpili ng bagong Chief Justice sa susunod na linggo. Wala raw silang babaguhin sa mga pamantayan. Pero isa sa mga debate ay kung dapat bang mamimili mula sa hanay ng mga senior justice o kumuha na lang ng tinatawag na outsider. Ikwento mo, Jove Francisco.
Sisimulan na ng Judicial and Bar Council sa kanilang en banc session sa Lunes ang proseso ng paghahanap sa inonominate nilang kapalit ni dating Chief Justice Renato Corona. Wala na raw question kung si Associate Justice Antonio Carpio ang umupong pinuno ng Search Committee, kahit acting Chief Justice lang siya dahil kasama ito sa trabaho ng posisyong hinahalilihan niya.
Within your rights
Sa Miyerkules, magsisimulang tumanggap ang JBC ng mga nominasyon. Ang mga pamantayan sa pagpili ng Chief Justice, competence o kakayahan sa trabaho, integridad, probity o tapat at may paninindigan, at ang pinakaimportante, ang pagiging independent. Matapos ang 10 araw, ire-review ng JBC ang lahat ng aplikasyon para maalis ang mga hindi karapat-dapat. Matapos ang 20 araw, ipapatawag na ang mga aplikante para sa public interview. Sa isang en banc session naman, isasapinal ang 3 hanggang 5 nominees na isusumite nila kay Pangulong Aquino.
Hindi mo nahawak yung kanyang magiging pasya in the future, no? If he proves to be not in keeping with what was expected of him, then siguro medyo that is beyond our control.
Sa ngayon, ang tatlong pinaka-senior justices ng Korte Suprema na pwedeng pagpilian na maging Chief Justice ay sina Acting CJ Antonio Carpio at Associate Justices Lucas Bersamin at Art Brion. Pero patuloy ang debate kung dapat bang ang mga nasa hanay ng mga existing justice lang ang pagpipilian o maaari ring isang outsider na lilihis sa tradisyon. Maganda raw naman sana kung isang outsider dahil wala itong bahid. Pero may problema rin dito.
Dahil coming in from the cold, so to speak, yung learning curve niya, mag-aaral pa siya, etc. Tapos, yung siguro demoralization within the ranks.
Sakaling mamili ang Pangulo mula sa mga kasalukuyang Associate Justice, kailangan mamili ang JBC ng isa pang justice na pupuno naman sa mababakanting pwesto.
Pero kasi yung pag-fill up ng bakanting to be open to the public, and then after the... Kasi gano'n eh.
Jove Francisco, News 5.
Kung pag pinapaniwalaan ka,